Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tingin ni Presidential Adviser on Creative Communications Paul Soriano, kaya dalawang pelikula lang ang tinangkilik sa twenty twenty-two Metro Manila Film Festival ay dahil sa mahal ng tiket. Sinabi ito ni Soriano sa isang pagdinig para sa House Resolution four hundred fifty-one na inakda ni Deputy Speaker Camille Villar. Layunin ng resolusyon na suriin ang kalagayan ng Philippine cinema upang maisulong ang mas maraming paggawa ng pelikula at makalikha ng trabaho, at muling buhayin ang ginintuang panahon nito. Gayon din ang pag-aaral kung paanong makakakuha ang Pilipinas ng unang nomination o panalo sa Oscar Awards for Best International Feature Film. Nabanggit sa pagdinig ang M M F F dahil iilang pelikula lang dito ang nag-blockbuster.
And I feel that the only reason why there's only one or two big hits is because the general public can only afford to watch one film, or maybe two at most. So that's why the other five or six films, uh, don't get seen. Uh, again, I understand that there's been many debates and discussions about ticket prices, no? But I think that is maybe a first step that we need to take a look at.
Saad pa niya, walang problema sa kalidad ng Philippine cinema ngunit walang nanonood dahil sa mahal ng tiket. Malaking kalaban din aniya ang mga foreign movies.
Uh, we're also competing with foreign cinema, where you have the, the M C Us, the, the Avengers of all, which I think also is a top choice. No?
Isang netizen naman ang nagsabing palusot lang ito ni Soriano dahil sa nag-flop umanong pelikula nila ng kanyang asawang si Toni Gonzaga na My Teacher. Nagpapalusot ang bugok, bakit flop ang pelikula ng asawa niya? Nasanay sa kasinungalingan nga lang. Wala namang foreign films na sumasabay pag may M M F F, monopoly ng entrance ang movie houses habang may film fest. Anong masasabi mo sa balitang ito?